Maayong buntag sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Ito ay papakita ko sa inyo ang kawayan na tumagos sa pareho niyang kawayan. Tumagos sa guod. Papakita ko sa inyo. Ito ay bihira lang makita. Kahit saan ka magpunta, hanap-hanapin mo ang kawayan ay hindi ka makakita nito. <coughs> Ay, sorry. Sorry. <coughs> Ito, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan o. Ito. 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 Yan, dito siya ni tagos. Oh. Ayan. Yan. Ito. Ito. Dito siya. Yan. Yan. Dito. Yan. Yan. Ito ay bihira lang mo makikita. Yan. Biniak niya ang ito, guod. Oh, biniak niya. Yan. Ito ay maganda sa pang depensa at sa negosyo. Yan. Ito lang sa taas. Ito pa ay pinutol niya. Yan. Dito na. Ito na oh. Lumusot na siya. Yan oh. Oh, ito. Ito. Oh. Yan. Ito sa dulo. Yan. Yan. Oh, doon na siya. Taas. Yan oh. Yan, lumusot siya. Doon. Dito siya oh. Yan, doon na. Oh. Yan, lumusot siya oh. Lumusot siya. Yan oh. Oh.
Ayan na. Ayan na. Oh. Oh. Yan. Yan ang maganda. Bihira ka lang makakita nito. Ito. Yan. Dito. Yan. Oh. Oh, ito na siya, oh. Oh. Oh, biniak niya ang ano. Ito. Ito. Maglalabo. Parang ayaw pa ano, pa video. Oh, ito. Yan. Oh. Dito siya lumusot. Ito na. Oh. Yan ang maganda. Yan. Oh. Sa ilalim siya na ano. Oh. Oh. Lumusot siya. Yan ang mga maganda na bertod sa kawayan. Oh, maraming sumbalik dito mga kawayan, oh. Oh, yan. Ito, sumbalik. Oh. Yan, sumbalik pa, oh. Ito. Ito ay tumutusok pa. Yan. Ito ang mga sumbalik na kawayan. Yan. Yan ay ibinahagi ko sa inyo, eh, pinakita. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, paki-like, paki-share naman para updated kayo sa aking ipinakita sa inyo sa susunod video. At mayong buntag sa inyong tanan.